Hello sa inyo mga koNiO, this is H K Channel. Ang video na ito ay gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda dito sa Korea. Bukod nga sa alam na lahat na malaki ang sahod dito sa Korea bilang factory worker, ay marami pang mga bagay na magaganda tulad ng mga nagaganda ang mga parke na sa tabi-tabi mo lang makikita. At ang isa nga dyan ay nasa tapat lang ng aking company.
Tapos ayun ang company ko. Ayan yung may kulay blue na yan. Ayan yung office namin. Diyan din ako nakatira sa second floor.
At isa ito sa mga nagustuhan ko dito sa Korea. Napakadami mga parke na pwede mong puntahan kapag ikay nalulungkot o gusto mo pag-isa. Libre at talagang marerelax ka at syempre, mas maganda kung may chicks kang kasama.
Sana all.
Pero alam nyo ba na kahit sobrang ganda dito sa Korea ay wala naman sigurong gusto manatili dito na habang buhay. Siyempre, kaming mga O F W o mga Pinoy na nandito sa Korea o kahit sa ibang mga magagandang bansa ay gusto pa rin namin na umuwi sa Pinas at doon magsettle. Siyempre, kahit gaano kagulo ang bansa natin ay mahal pa rin namin ang bansang Pilipinas at mahal ito ng bawat Pilipino. Pero kung meron mang Pilipino na sinusuka na ang Pilipinas at talagang gusto na tumira sa ibang bansa, ay para sa akin, hindi kita masisisi dahil talagang aminin natin na sobrang pangit ng pamamahala sa Pilipinas compare sa ibang bansa. Pero sana lang sama-sama pa rin tayo magdasal para sa ating inang bayan. At kung nasa ibang bansa ka naman, lalong-lalo na dito sa Korea, naghahanap ka ng remittance, magpadala na gamit ang coinshot remittance. Napakadali, napakaganda at passport lang ang kailangan para mag-register. Makakapagpadala ka na ng pera to Pinas gamit lang ang iyong cellphone. Ayun lang, salamat sa panonood.
Muna dito kung may kasama kang lovers. Meron kung ikaw lang mag-isa, ay naku. Sad life.